Yes, ah, magandang ah, hapon po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Binalikan ko yung pagbabasahan kong muli. At ah, siyempre, napakamahal ngayon ng mga bilihin. Ay kung wala kang income kahit kaunti, kawawa. Kaya binalikan ko kahit papano. Nakakatulong din ito na mag-retail ako ng mga basahan kasi wala akong nakuhang basahan. Halos mga isang linggo na dahil bagyo, hindi makapanahi yung mananahi. So ngayon, tumawag ako kung meron na, meron daw. So kumuha ko ng apat na bundle at ito i-retail ko. At para naman kumita at makakain araw-araw <laughs> kasi kailangan araw continuous kakain tayo. <laughs> So yan. At ito nga dineliveran ko, nag-deliver ako dito. Halagang thirty pesos. Ah, dineliveran ko si ano si Kuya. Ano pangalan mo, kaibigan?
Eli.
Si El?
Eli.
Eli, ah, Eli. So si Eli ang kumuha sa pwestong ito, ang kuya niya ang umorder sa akin, pero siya ang naiwan dito ah, sa kainan. So siya na kumuha at ah, binigay na sa akin yung bayad, thirty pesos. Thank you for watching.
Thank you.
Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po.